Kapag may kumakatok ng madaling araw, tanungin mo kung ano ang kailangan. Kahit nakilala mo ang boses, magtanong ka. Kasi baka mamaya, magaya ka sa isang student na sinabing hindi na magpupuyat kailanman. Story time. May nagsabi sa akin na kapag may nararamdaman ka daw na misteryoso, eh lagi ka munang magtatanong para pwedeng maputol yung kung ano mang kakaibang misteryong mangyayari. Mga tanong na, anong kailangan mo? Sino ka ba talaga? Bakit mo to ginagawa? Itong kwento na to ay nabasa ko galing sa isang follower ko. Tawagin natin siya sa pangalang Nanz. Nangyari raw to bandang alas dos ng madaling araw sa bahay ng lola niya habang nag-aaral siya para sa isang exam. Tatlo sila na nakatira doon sa bahay. Siya na natutulog sa isang kwarto at katapat ng kwarto niya ay yung tita niya. Tapos yung lola niya na nandun sa room na medyo malayo kung saan sila natutulog. Mga twenty steps mula sa kwarto nila Nance. Noong madaling araw na yon, naisipan ni Nance na wag na lang matulog at mag-review para sa exam nila para hindi siya nagkakram. Ang hindi alam ni Nance, eh may mangyayari palang nakakakilabot sa kanya sa panahong yun. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow eh, follow nyo na ako. Binubuksan ni Nance yung radyo kapag nag-aaral siya dahil mas nakakapag-focus daw siya kapag merong background noise. Ang hindi niya alam, eh meron pa pala siyang ibang maririnig habang nagre-review. May mga yabag ng paa siyang naririnig papunta sa kwarto niya. Narinig din niya yung tunog ng shells na nasa kortina na nasa daanan papunta sa kwarto niya at sa kwarto ng tita niya. Naisip ni Nance na baka lola niya yon. Tapos, biglang may kumatok sa kwarto niya. Tatlong beses. Sabay may nagsalita, "Nance?" Boses ng lola ni Nance. Sumagot si Nance, "Lola." Tapos, sumagot din yung boses doon sa likod ng pintuan niya. "Nance?" Binuksan ni Nance yung pintuan at doon, nagulat at nanlamig siya dahil hindi niya nakita yung lola niya. Maski yung tita niya, eh wala rin doon. Kadiliman lang ang nakita ni Nance. Pagkalipas ng isang buwan, ay may isang araw na napansin ni Nance na parang may iniisip yung lola niya. Kaya kinamusta niya to. Tinanong siya ng lola niya, "Nance, kinatok mo ba ako kagabi tapos tinawag yung pangalan ko?" Sumagot si Nance, "Hindi po." Tapos kinilabutan siya sa sinabi ng lola niya. "Yan din ang iniisip ko kasi nakailang tawag ka sa akin sa labas ng pintuan ko. Tapos pagbukas ko, eh nakapatay naman lahat ng ilaw. Iniisip ko nga na baka yun yung tita niya. Hindi naman siguro." Tapos simula noon, sinabi ni Nance na hindi na raw siya magpupuyat ulit.